Tatlong araw, bali apat. Bali apat na araw na naging maulan yung panahon dito. Kaya wala akong gaanong nagawa sa ating garden. So kanina umaga lang ako nakapag-start dito ngayon. Hindi ko pa nga po natapos yung paglalagay ng sheep manure doon sa ating mga raised bed. Ayan oh. Ang dami ko pang hindi na ilagay kasi nagtanim tayo kanina nung mga sibuyas po natin. Yan.
Ito, hindi ko pa ito nagawa. Tapos ito, so same lang din po nung nakaraang taon, sa mga side po tayo nagtanim nung sibuyas. Ayan o, para magamit natin yung space. Tapos yung gitna niyan, gulay, pwedeng talong, okra. Yan. Ito rin pala yung plastic mulch na ginamit natin last year, no. Hindi po natin tinapon, recycle lang. So same lang din po ang gawin ko dyan. Hindi ko pa ito nalinis eh. Yan. Dito kangkong. Yan. So flat na flat siya, no. Ayan. Flat ang ating ano, mga ginawang raised bed ngayon. Ang ginamit ko dyan para ma-flat siya, ayan, no. Ang ginamit ko dyan, at ito, no, mga flat yan siya eh. Ito ganito oh. Ito may ano na to eh, may tanim na siya. So ang pang flat ko dito is ano yung ginamit ko kanina? Ito. Kahoy. Yan. Ito. Ang ginagawa ko dito para ma-flat ko siya, para maging pantay ang lupa. Ito tayo. Kasi yan hindi pa yan. Dito tayo. Ganyan, oh. Isa lang kasi ang hawak kong ano eh. Para maipakita ko lang. Ayan, oh. Yan, tapos ganunin ko lang siya. Diretsong ganun hanggang sa dulo. Yan. Para magpantay yung lupa. Kasi minsan pagka hindi pantay, pag nagdilig tayo, yung ibang part lang yung nadidiligan, doon napunta yung tubig. Pero pagka ganito siya, yan o. Yan. Diretso lang siya, pantay po yung kanyang lupa. Ba? Ayan. So kahoy yung aking pampantay ng lupa. Ito ready na po ito eh. May ano na siya, may sheep manure na po siya. Ready na po yan. So ayan yung aking ginagawa dito. Yan. Naalala ko niyan yung nagtanim po kami nung ano, nung nagtanim kami ng bawang nung fall. Kasi sa probinsya, sa bukid dati, pag nagtatanim kami ng palay, yan, gumagamit kami niyan eh, yung kahoy na malaki, yung inano ng kalabaw. Pawa ata ang tawag dyan eh, pawa. Ewan ko lang. Yung pina-flat yung ano, yung palayan. Kaya nung fall, nung nagtatanim kami nung ano, nung bawang, Gusto ko siyang ipantay kaya lang nahirapan ako, tapos naisip ko yung paggamit ng ano, ng kahoy. Kaya ngayon, yun, na pantay natin yung lupa. Saka mabilis lang kasi pagpantay yung lupa pag naglagay tayo ng ano, ng plastic mulch. Kasi hindi siya nagbubukol ba, para ma-flat mo siya. So yan. Kaya maganda, mabilis lang. Tapos pag nag ano kasi gilid ng mga ano, ng mga pin, mabilis lang kasi flat siya. Dito hindi ko pa nagawa, pero nagtanim na rin po tayo ng ano doon sa likod natin ng onion, sibuyas. Puntahan natin dito. Saka ang daming ano, ating apricot. Marami, daming bulaklak. Sana mabuo. Problema, wala pang bubuyog. Wala pang mag ano, popullinate. Ito, ginawa ko na pala to dito. May daanan na siya. Ito, inusog ko to ng kaunti. Yan. Para may daanan dito, di ba? Tsaka may mga sibuyas na po yan dyan. Yung side na yan dyan, sibuyas. Tapos yung ditong side sa kabila, ampalaya. Yan. Apple to eh. Apple tree yan. Ito dito yung ano, apricot. Daming bulaklak. Ang ganda. Sana mabuo. Ang ganda ng kulay, no? Lalo siguro pag na, ano pa to. Yan yung dahon niya. Yan ang bulaklak. Apricot. Nung nakaraang taon, namulaklak din siya, pero parang hindi rin siya nabuo. Ewan ko lang ngayong taon kasi nagkano tayo dyan kanina eh. Nagmanual ng ano, hand pollination ang ginawa natin kanina. Yan, so sana mabuo siya. Kasi yung ating apricot nung nakaraang taon, pangalawang taon pa lang to eh. Pangatlo na ngayon. Hindi, pangalawa o pangatlo. Pangatlong summer. So pare-pareho to eh. May plum yun sa dulo. Nung, so, tingnan na nga lang natin to. Nung nakaraang taon, ang dami rin yung bulaklak. Ayan o. Bulaklak siguro to. Ito yung dahon, di ko lang sigurado pa. Pero malaman natin. Yung asparagus natin, lumabas na. Yan. Yan, asparagus. Maaga yan. Tapos dito, kita mo yun yung ating mga seedlings doon sa loob. Ayan.
Apricot. Tapos ito, hindi ko pa nagagawa to dito eh. Naumpisan ko na yan pero parang sobrang ulan, tumigas ulit siya. Gagawin ko po ulit yan. Ito. Apat to eh. Apat na dugtong to eh. Isang puno lang, ito yung apat na variety. Ito, iba-iba to eh. Ito, iba yung dahon niya. Ito, iba rin siya. Ah, kita mo. Ito, light green. Ito, green. Yang light green. Tapos yung wala pa siyang dahon kasi ibang variety din po yan siya. So, apat yan sila. Ewan ko lang kung saan yung isang dugtong niyan. Ito kasi mga pangalan niya, no? Hardy Mac yung kanyang puno. Isang dugtong sila ng Rescue. Nagdugtong ulit sila ng Goodland. Tapos yung isa dito, ayan, yung Honey Crisp. So, ito siguro yung Honey Crisp. Hindi ko alam kung saan yung Rescue dito. Ito ba? Or yung ito. Pero ang kanyang main na puno is yung Hardy Mac. Namunga na to eh. Nakapag-harvest tayo nung nakaraang taon, parang apat lang ang bunga niya. Ewan ko lang ngayong taon, no. Subukan natin. Yan, may mga prutas tayo. Ito kung nung last year yung namunga. Kaya lang ang bunga niyang nabuo, dalawa lang. Yan, plum din to eh. Tamis ng bunga nito last year. Grabe. Kaya sana ngayong taon makarami tayo ng bunga. So ayan. So hindi na ako gaanong nag-ano kanina umaga. Nagkuha ng vlog ba, ng video kasi Saskatoon to. Tamis din ang bunga niyan. Ito, cherry. May dahon na. Lapit lang maging green. Isang linggo lang, puro na yan green. Tsaka bulaklak. Punta tayo dito. Ah, nilipat na rin pala yung ano. Nilipat ko na rin yung raspberry. Kaya na umaga. Ayan o. Doon yan dati, di ba? So, nilipat ko dito. Gabi. Gabihan dito. Gabihan. Yan. Diyan may mga tanim na po yan sa gilid, yung may dilig na yan. Onion din. Ito naman. <laughs> Nakapag-harvest na tayo kaagad. <laughs> Ito apple din to. Honey Crisp na apple. Dwarf pa siya. Nakalimutan kong dwarf to. Hindi ata siya dwarf eh. Parang hindi yung isa sa harap yung dwarf. Yan. Tapos dyan meron na rin.
Ito, linisin ko pa. Ito yung ating isang puno ng ano, ng cherry. Medyo matamis ang bunga nito kumpara dun sa dalawa. Yung dalawa dun, pang paksiw ng ano, pang sahog natin sa paksiw. Sarap. Cherry na may paksiw. Nag-vlog ata ako nung nakaraan eh. Ito yung dwarf. Goodland. Ayan, dwarf. Hindi ko nakita kung dwarf yung isa doon kanina. Yan. May dahon na rin siya. Ewan ko lang kung mamulaklak siya ngayong taon. Ayan, may dahon na rin siya. <laughs> Sibuyas natin dito. So, ayan. Tambayan dyan. Ayan. So, medyo ayan pa yung aking gagawin, no. Ngayon, ang oras ay alas 6 na ata. 5:30 or mag-alas 6 na ng hapon, no. Taas pa ng araw. Nakabawi ngayon. So, ito yung ating main garden dito ngayon. Yan, medyo kaunti yung lupa kaya nagdagdag ako ng lupa dyan. Yan, medyo marami-rami pa. Busy-busyhan pa tayo sa mga sunod na araw. Saka dito, yung ating ano pala, pakita ko na rin, no. Yan, yung ating strawberry. Ang mahal kasi ng strawberry ngayon, eh, sobrang mahal. Kaya sana makapag ano tayo, makapag-harvest tayo ng maaga. Isang buwan pa baka meron na tayong strawberry. Kasi may bulaklak na eh. Wala nga lang bubuyog na mag-ano sa kanya. Magpo-pollinate. Ayan, nalinis na natin siya. Yung kabilang garden natin doon, sunod naman yun. Ito lang muna yung ano ko. I-update ko yung pinaka main, tapos yung sa likod. Tapos sunod naman yung ating ano dun, yung ating kangkungan, pati yung ating ano, garlic. Yan. So ayun pa muna yung ating update. Parang kortina, no? Nakahang. Kasi yan din yung aking gagamitin na ano eh, na gapangan niya. Kaya nakahang lang. Yan, parang siyang kortina. Yan, sayang kasi yung ano, straw. Pwede naman, matibay naman po yan. Yan. Tapos to, wala na siyang ano, plastic mulch. Ito na. Kinuha ko na siya, pero tago ko lang yan para next year magamit pa. Yan, medyo mababa yung lupa na. Ang laki ng binaba ng lupa. Next year ko na yan siya kunan ng lupa. Dagdagan ba?
Baba. Pero na-compress na yan, hindi siya bababa. Yun na talaga pinakamababa niya. Yan. So next year tayo magdadagdag ng lupa. O kaya pag nakita tayong murang ano, manure, ganyan, sheep manure, mas mainam para wala nang ano, walang damo. Yan. So, yung bandang doon pa lang yung may mga ano na tanim na sibuyas. Saka hindi ko na siya lalagyan ng plastic mulch kasi ang ilalagay natin dito ngayong taon is sitaw. Yan, kabilaan. So yan po muna yung ating update sa ating garden ngayong hapon. Maraming salamat po at magandang hapon po.